Ako'y isinilang sa isang bayan ng Cotabato.
Dahil ang lugar ay binansagang fruit basket of Mindanao, hikit sa prutas tulad na lamang ng lansones, mangosteen, durian, rambutan at iba pa. Hindi lang hikit sa prutas kundi mayroon ding natatanging mga dapat puntahan ng turista. Paniki Falls ng Kidapawan City. Ang bayan naman ng Alamada ay mayroong dalawang talon. Ito ay ang Daday Falls at Asik-Asik Falls. Lalong-lalo na ang Go Hill View Deck na may pagka-cinematic ang dating. Ito ay perfect spot sa mga gustong mag-propose ng kani-kanilang minamahal. Pero kung ikaw ay single, ay enjoy mo na lang ang view habang kayakap ang iyong sarili. Tausovan Falls ng Magpet. New Israel Eco Adventure Park ng Makilala. Bukod sa mga kagubatan at ilog ay makakakita ka rin dito ng mga unggoy na malayang nakikipaglaro sa mga tao. Nagsimula bilang pinakamalaking lalawigan ng Pilipinas ang Cotabato. Nag-iba-iba man ang dibisyon at lumiit ang lawak ng nasasakupan nito sa mga nagdaang taon. Pero dahil sa mga Cotabateño, ang mga pagbabago na ito ay hindi apektado ang pagpapanatili ng kagandahan ng likas na yaman. Binubuo ng isang syudad, ang Kidapawan City at 17 munisipyo, ang Alamada, Aleosan, Antipas, Arakan, Banisilan, Carmen, Kabacan, Libungan, M'lang, Magpet, Makilala, Matalam, Midsayap, Pigkawayan, Pikit, President Roxas at Tulunan. Ang natitirang mga katutubong tribo sa Cotabato ay ang mga Manobo, Bagobo, Maguindanaon, Iranon, Ilianen, Tagabawa at T'boli. Kalivungan Festival. Idinadaos ito sa Kidapawan City. Ang Kalivungan ay salitang Manobo na ibig sabihin ay pagsasama-sama. Sa pagdaraos na ito, nagsama-sama ang bayan ng lalawigan. Pinapamalas nila ang kani-kanilang mga produkto, kultura at talento, lalo na sa pagsasayaw. Kagaya ng mga ibang probinsya, dahil sa landlocked province, agrikultura din ang pangunahing pamumuhay ng mga taga-Cotabato. Industriya ng niyog at saging ang nanguna at leading market sa sektor na ito. Oil palm trees ay pinagtutuunan na din ng atensyon at pinapalakas na ginagamit di lang sa pagluluto kundi pati na rin sa soap manufacturing. Rubber trees ay sagana din ang probinsya.